Hello guys, ayan, nandito siya sa aming pagtitinda. Tinakasan niya si papa niya. Ayan. Tinakasan lang naman niya si papa niya. Mag alas 12 na. Ayan, ipapasyal ko mamaya. Papasyal ko siya dun sa ano, pinagpapasyalan namin. Mahangin kasi doon. O, di ba ang init? Dapat talaga meron kang pamunas. Yan, mga eksena niya. Dito lang kami. <laughs> Naubos naman niya ibang paninda. May mga bumibili pa naman kasi dito. Siyempre sayang naman. Baka mamaya umulan na naman mamayang hapon. Hindi na naman tayo makakatinda. Yan, mga eksena niya. Dito lang kami. <laughs> Naubos naman niya ibang paninda. May mga bumibili pa naman kasi dito. Siyempre sayang naman. Baka mamaya umulan na naman mamayang hapon. Hindi na naman tayo makakatinda. <laughs> Gugulat sila. <laughs> Gugulat sila. Sige, kainin mo na. Wala kasing kwek-kwek, kaya yan na lang gusto niya. Vegetable. Please subscribe and click the bell notification.